Hello mga ka-Super Kasari! Welcome back again sa ating channel. For today's video, update-update naman tayo sa buhay, sa hanap buhay. Kumusta na ba, madam? Ito okay naman, medyo matumal nga lang. Kasi nga, nadali na nga tayo ni Dali. Pababa na ng pababa ng pababa <laughs> ang benta. Pero syempre, kailangan laban pa din. Anyhow, ito na tayo, duty na tayo, evening duty. Time check tayo ay 6:30 p.m. Umuwi na yung ating Super A. So ngayon pala, update dito sa aking tindahan. So ako ang evening duty hanggang 11 p.m. na ito. So wala nang alisan to. So bago ako nag-duty, nagkape muna ako, kumain muna ako ng tinapay kasi hanggang 11 na to. Kasi pag close ko, saka lang ako makakain na ng dinner. O, hindi na nga ako makain ng dinner. Nagmi-milk na lang ako or nagbe-bread kasi late na, masyado nang late. Oo. So ito, laban pa nga din tayo. Medyo tumutumal, matumal kasi nga nadali na nga tayo ni Dali. Oh, di hayaan na natin yan sila, no? So, ngayon, sa Pasko, kay Dali na lang din sila <laughs> mamasko. Oo, <laughs> kasi puro naman sila Dali. Oo. So, sa buhay naman natin, sa mga naghahanap pala sa Indoy, nasa na ba madam si Indoy? May nagpi-PM pa sa akin, hindi na daw nila nakikita. So, si Indoy muna ay pinagbakasyon ko muna. Sinoli ko muna siya dun sa mama niya. Doon muna siya kasi dito hindi niya kayang alagaan ang kanyang sarili. Eh doon, may mag-aalaga sa kanya, may mag-aasikaso sa kanya. O, doon muna siya. Bakasyon muna siya. Oo, kasi hindi na siya pwede magtinda. Hindi ko na siya pinagtinda kasi nga nung nagtitinda siya, eh medyo na-struggle siya kasi nga natataranta. Minsan mali na yung sukli, sobra yung sukli. Minsan dahil nga sa kondisyon niya, eh minsan napapamigay na yung pera. Oo, kaya nga ako na talaga yung nag-focus ngayon dito sa aking tindahan sa gabi. Pag walas ang ating Super A, full day duty ang madam. Oo, kasi ngayon, ang goal natin, dahil nga humihina ang benta, kailangan palakasin ulit. Pero syempre, kahit ano naman palakas natin, eh kung talagang ang mga mamimili, eh ganun pa din, di ba? Yung benta, ganun pa din. At least, ginawa natin ng paraan, di ba? Basta may importante, may pumapasok na pera. Oo, basta bukas ang tindahan, may papasok na pera, may benta tayo, may kita. Oo, ngayon nga din is bumababa yung benta, pero yung ating gastusin tumataas, yung ating mga bayarin tumataas. Pa-December na, next year, iniisip na natin ang mga renewal natin, di ba? So, ganun talaga ang buhay. Oo. So, wala, kailangan magpatuloy. Ngayon, nakapokus ako dito sa negosyo natin kasi kailangan ko makaipon dahil ang ating isang panganay, eh, nasa third year college na. Sabi ko, sisikapin natin na makaabot ng fourth year college, makapagtapos, di ba? Kasi yun naman tayo, doon naman tayo lumalaban para sa pag-aaral ng ating mga anak, di ba? So, kaya ngayon, yun talaga yung pinagsisikapan ko at saka yung araw-araw namin pamumuhay, araw-araw na gastusin at bayarin. Yung akin naman isa, Yung bunso ko naman, high school pa lang naman, ayoko munang mag-isip ng mga mag-overthink ng mga susunod na mangyari nang wala pang hindi pa nangyayari, ayoko muna yon isipin sila. Hayaan ko muna yung panahon na lang. No, so ngayon, focus tayo kung ano yung meron tayo, ano yung ngayon, at magsikap pa din para makabenta. Kasi ito naman yung ating hanap buhay at sinasabayan lang din natin ang ating mga side hustle. Pasalamat din ako at kahit papaano mayroon tayong mga another side hustle na nag-earn tayo. Kaya thank you ako sa mga nag-check out sa link na sinishare ko dito sa Facebook, no? Diyan sa comment section, nag-check out naman kayo. Kaya kahit papaano nakakakaroon tayo ng commission sa TikTok. Doon nga ako nakakuha ng pambayad sa kuryente, sa mga bayarin. Kasi dito sa tindahan talaga, sinasabi ko sa inyo, maniwala man kayo sa hindi, no? Kahit ano naman explain ko sa inyo, <laughs> nasa inyo pa rin yun, eh, di ba? Siyempre, kwento ko to, di ba? Ako ang bida sa kwento ko to. So, nasa iyo na lang yan kung maniniwala ka o hindi, di ba? Pero sinasabi ko sa inyo, ang kita ng tindahan ko, saktong-sakto lang sa pambayad sa ating tindera, 450 din yun. Sa araw-araw, na baon ng ating mga anak, di ba? Yung araw-araw natin na mga kung ano-ano pa, di ba? Ang dami kong isipin mo lang yung 1,000 na kita natin sa 10,000 na benta, eh kung nakaka 10,000 na benta, di ba? Eh ngayon nga eh, tumutumal. No? Pero sinisikap natin na sana mahit natin yung 10,000 na benta, more than pa, no? Pero kung wala na talagang ano, bumibili, ano magagawa natin, di ba? So kailangan talaga maghigpit ng sinturon. Alam nyo ba, ang ginawa ko, pinatay ko na yung Selecta. <laughs> Yung ice cream nilagay ko muna dito kasi titingnan ko baka yan ang nagbibigay sa akin ng malaking kuryente. Kasi kung siya ang nagbibigay, kailangan ko na siyang ialisin. Kasi nakwenta-kwenta ko, sa order, isang order ko, ang tubo ko lang nasa 300 pesos. Eh kung magbibigay siya sa akin ng more than 1,000 na kuryente, o di ba? Eh parang nagbayad lang ako sa kanya para sa kuryente, di ba? Wala din pala akong kita. So titingnan natin, marami tayong mga changes ngayon. Kasi nga kailangan natin mag-isip. Kailangan natin mag-cost cutting yung mga, di ba? Mga hindi naman kailangan magbawas, no? So, palapit na ang December, iniisip ko nga kung saan ako kukuha ng pang-stocks. Siguro kung ano lang yung kaya. Kaya talaga. Ayoko na mag-overthink. Alam nyo ngayong 40s na ako, 40 na ako. Ang dami ko ng realization sa buhay, no, na huwag tayo magpaka-stress sa mga hindi natin kontrolado, no? Yung mga problema na hindi natin kontrolado, i-let go natin, di ba? Yung hindi natin kaya, huwag na nating pasanin kasi ang hirap ng buhay talaga, no? Eh, ang focus na lang natin ngayon is, ako ang focus ko na lang ito sa negosyo, mga anak ko, tsaka sarili ko, syempre, self-love, gano'n na lang, at tsaka enjoy life. So, sa ngayon, Ang kapartner ko dito sa hanap buhay ko eh, si Super A kasi siyang sa umaga, tapos ako eh, nagagawa ko yung aking side hustle sa loob ng bahay at kung pamamalengke. So, nagagawa ko yon. Tinigil ko na rin pala ang paggawa ng Graham Bar kasi ako napapagod. <laughs> Kailangan alagaan din ang sarili. Oo. Self-love, self-care. Kailangan malakas. Kaya binibigyan ko rin ng oras yung sarili ko kasi walang iba magmamahal sa atin kundi sarili natin. Ang natutunan ko nga ngayon sa buhay ko eh, kailangan talaga natin mahalin, alagaan ang sarili natin kasi walang ibang tutulong sa atin kundi ang sarili natin. Swerte na lang kung mayroon tayong mga magulang na nandyan para tulungan tayo, di ba? Asikasuhin tayo, alagaan tayo. Eh ako, kagaya ko, eh, wala naman. Kaya nga si Indoy, dun muna siya sa nanay niya. Kasi hindi niya kayang alagaan ang sarili niya. Baka naman sakaling lumakas-lakas siya doon, magkasigla, maiba ang environment kasi dito, puro lang siya sa kwarto, nagmumukmok, walang iba makausap. Kailangan talaga ngayon is mas malapit tayo sa pamilya natin kasi sila yung magiging lakas natin. So ako, focus ako sa mga anak ko, sa negosyo. Okay na naman ako sa sarili ko eh. Oo. Kailangan lakasan lang ng loob, tibayan ng dibdib para magpatuloy sa hamon ng buhay. Okay? So yun lang. Oh, sana ay okay kayo sa alright dahil ako naman ay okay na okay sa alright. At ito, nagpapatuloy pa rin. Okay? So yun lang. Update natin. Bye-bye. Wait lang. 18 plus 7. 24 plus 9. Kasama ko dito habang ako ay naka-duty yung mga pusa ko. Sinasamahan ako niyan hanggang pumasok kami sa loob. Ito. Hi.